Isang segundo, kalmado ka. Sa susunod, gulo na agad. Isipin mo, nasa kotse ka, traffic sa EDSA, busina sa kaliwa, may nag-cut sa'yo, tapos biglang may notification na bad news. O baka naman may taong kilala mong eksperto sa pagpindot ng buttons mo. Bigla na lang parang utak mo mismo ang kalaban mo. Pero tanong, sino ba ang may hawak ng manibela? Ikaw ba o ang isip mo? Ito ang katotohanan. Kung hindi mo itetrain ang sarili mong isip, siya ang magkokontrol sa'yo. Dadalhin ka niya kung saan-saan, galit, stress, anxiety, hanggang mawalan ka ng kapayapaan. Pero heto ang magandang balita. May paraan para bawiin ang kontrol. At hindi ito bago. Libo-libong taon na itong sinusunod ng ilan sa pinakamatalinong tao sa kasaysayan, ang mga Stoic. Ang Stoicism ay nagtuturo na ang tunay na kapayapaan ay hindi nakadepende sa traffic, sa boss mo, o sa ugali ng ibang tao. Nakadepende ito sa isang bagay lang, kung paano ka pipili na tumugon. At sa video na ito, matututunan mo ang mga praktikal na paraan para manatiling kalmado kahit nasa gitna ka ng kaguluhan. Dahil sa huli, dalawa lang ang choice mo: kontrolin ang isip mo o maging alipin nito. Kung seryoso kang i-master ang isip mo at magdala ng kapayapaan sa buhay mo, huwag kalimutang mag-subscribe. Marami pa tayong stoic wisdom na pag-uusapan. Bago tayo magsimula, hayaan mong ikwento ko muna ang kwento ni Thomas. Si Tomas, 33 taong gulang. Maayos naman ang buhay, may trabaho, may tahanan, may partner. Pero may isang delikadong habit. Lahat ng sakit ng loob, tinatago niya. Stress sa trabaho, masasakit na salita, mga pagkadismaya, maliit man o malaki, hindi niya sinasabi. Tahimik lang. Pero sa loob, parang pugad ng mga bubuyog ang isip niya. Kada gabi pag-uwi, bigla na lang siyang sasabog sa maliliit na bagay. Maingay ang kapitbahay, hindi dumating ang sulat, nasira ang toaster. Maliit na trigger, pero malakas na pagsabog. Hanggang isang gabi, kumulo ang lahat. Simple lang ang sinabi ng partner niya. "Parang lagi kang galit." Boom! Sigawan. Slam ng pinto. Mabibigat na salita. At doon, parang nabasag ang mundo ni Thomas. Lumabas siya, naglakad ng ilang oras. Sa madaling araw, naupo siya sa isang park bench. Binuksan ang phone, walang iniisip. At ang unang lumabas sa YouTube, isang video na may linyang, "You can't control what happens, but you can control how you respond." Parang tinamaan siya, pinanood niya. Tapos sunod-sunod pang video tungkol kina Marcus Aurelius, Epictetus, Seneca. At sa unang pagkakataon, nag-click. Na-realize niya, hindi pala gift ang calm. Skill pala ito. Pwedeng i-train. Mula noon, sinubukan niyang magbago. Bago sumagot, huminga muna siya. Bago magreklamo, nagmasid muna. Kapag masikip na ang dibdib, naglalakad siya.
Oo, minsan nagkakamali pa rin, pero may malaking pagbabago. Hindi na siya alipin ng bugso ng damdamin. Unti-unti, naging iba si Thomas. Hindi na kailangang sumigaw para magmukhang tama. Hindi na kailangang laging mag-react. At ang tunay na kontrol, natutunan niyang nasa loob, hindi sa labas. At ikaw, kaibigan, baka hindi ikaw si Thomas. Pero sigurado, may mga sandali ring parang nilalabanan ka ng isip mo. At gaya ni Thomas, baka ngayon na ang oras para matutunan mong piliin ang kalmado. Number 1. Who's in charge here? May mga araw na pakiramdam mo, kalaban mo ang sarili mong isip, gigising ka na puno ng energy, handang-handa para sa araw. Pero isang maliit na setback lang, parang gumuho na ang lahat. Nagkamali ka sa isang email at biglang bumulong ang isip. Incompetent ka, palpak ka. May nagsabi ng biro na may halong insulto at kalahating oras mong nire-replay kung ano dapat ang isinagot mo. O mas masahol, may nag-cut sa'yo sa traffic at sa galit mo, parang natalo ang paborito mong team sa finals. Ganyan gumagana ang isip kapag hindi mo siya tinraining. Para siyang ligaw na kabayo, takbo ng takbo kung saan-saan, walang direksyon. At kapag hinayaan mo, ikaw ang hinihila nito sa putik. Pero ayon kay Epictetus, hindi ang mga bagay mismo ang gumugulo sa atin, kundi ang interpretasyon natin sa mga ito. Isipin mo ito, may nagsabi sa'yo, "Pwede mo pa sigurong gawin ng mas maayos." Ngayon, dalawa ang pwedeng basahin ng isip mo. Una, insulto, parang minamaliit ka. O pangalawa, oportunidad para mag-improve at matuto. Pareho lang ang salita, pero kung paano mo ito tatanggapin sa isip mo, doon nakasalalay ang magiging emosyon mo. Kaya paano ka makakabawi ng kontrol? Una, 3-second pause. Bago mag-react, huminga ng malalim at bilangin. Isa, dalawa, tatlo. Pangalawa, rewrite the story. Imbes na isipin, "Disrespected ako," sabihin, "Hindi ko iaaksaya ang energy ko rito." Pangatlo, observer mode. Isipin mong nanonood ka ng eksena sa pelikula. Ano kayang gagawin ng pinakamaalam at pinakamahinahong karakter? Kaibigan, kung hindi mo kokontrolin ang isip mo, siya ang kokontrol sa'yo. At madalas, yung automatic reaction ang siyang pinakamalakas makasira ng araw mo. Kaya tandaan, nasa kamay mo ang kapangyarihan. Number 2, don't let anger make you lose. Isipin mong nagmamaneho ka ng maayos sa highway. Komportable, kalmado, steady ang manibela. Pero biglang parang may sariling buhay ang kotse. Kumakabig, bumibilis, hindi tumatalab ang preno. Panic agad, kasi hindi na ikaw ang may hawak. Ganyan eksakto ang galit. Akala mo kontrolado mo ang sitwasyon, pero sa isang iglap, siya na ang nagmamaneho.
Dinadala ka niya kung saan-saan, masasakit na salita, maling desisyon, kilos na pagsisisihan mo pagkatapos. At kapag humupa na, ang naiwan lang ay pinsala. Tingnan mo na lang ang nangyari kay Will Smith sa Oscars. Gabing iyon ang dapat na pinakamalaking gabi ng kanyang career, oras ng parangal, sandaling pinaghirapan niya ng dekada. Pero isang biro lang ang naging mitsa. Dahil pinairal ang galit, isang mabilis na sampal ang naging dahilan ng pagbagsak ng reputasyong ilang taon niyang binuo. Sabi ni Seneca, ang taong nagagalit mas nahihirapan kaysa sa taong pinagmulan ng galit. Dahil kapag tumama ang insulto, madalas nakakalimutan agad ng nagsabi. Pero ikaw, bitbit mo ang galit, araw-araw, paulit-ulit sa isip. Ayon sa neuroscientist na si Jill Bolte Taylor, ang emosyon gaya ng galit ay natural na wave na tumatagal lang ng 90 segundo. Oo, isang minuto't kalahati lang. Ang problema, pinapakain natin ito. Nire-remind ang sarili kung gaano tayo na-offend, kung ano sana ang sinabi natin. Kaya tumatagal ng oras, araw, minsan taon. Kaya ito ang gawin mo. Una, kapag naramdaman mo ang init ng galit, bilangin mo ang 90 segundo. Pangalawa, gumalaw, lakad, stretch, o kahit clench and release ng kamay. Pangatlo, tanungin ang sarili, mahalaga pa ba ito sa loob ng isang linggo? Kung ang galit talaga ay solusyon, dapat masaya na lahat ng taong laging sumisigaw. Pero hindi ganun ang realidad. Ang tunay na panalo ay yung marunong kumalma. Number 3, calm is not for the weak, it's for winners. Isipin mo ang isang battlefield, sigawan, kaguluhan, lahat nagmamadali. May mga sundalong padalos-dalos sumugod, may mga nagpapanik, may mga naguutos pero walang nakikinig, total chaos. At sa gitna ng lahat, may isang mandirigma. Hindi sumisigaw, hindi nagmamadali, hindi nagpapanik. Steady ang hininga, matalim ang tingin, bawat galaw ay kalkulado. Siya ang tunay na iginagalang. Bakit? Dahil hindi siya nadadala ng kaguluhan, siya ang nagdadala ng kalmado. Ngayon, isipin mo ang mundo natin ngayon. Parang mas malakas ang boses, mas agresibo ang kilos, mas tama ka raw. Pero tanungin natin, totoo ba? O baka ang tunay na lakas ay nasa mga taong kayang manatiling kalmado kahit magulo ang paligid? Sabi ni Marcus Aurelius, "The best answer to anger is silence." Hindi ibig sabihin nito na wala kang pakialam. Ibig sabihin, hindi mo pinapakain ang apoy. Hindi mo ibinibigay ang kontrol. Sa totoong buhay, ganito rin. Halimbawa, nakikipag-usap ka sa landlord tungkol sa sira sa bubong. Nagsisimula siyang mag-defensive. Natural instinct, taasan ang boses. Pero kung mananatili kang kalmado, steady ang tono, malinaw ang salita, mas nagmumukha kang may autoridad, hindi ka mahina. Ikaw ang nasa control.
Kaya paano i-train ang ganitong klaseng kalmado? Una, strategic pauses. Minsan ang katahimikan, mas malakas kaysa sa salita. Pangalawa, gamitin ang boses. Hindi kailangang sumigaw para marinig. Ang mabagal at malinaw na salita, mas mabigat pakinggan. Pangatlo, stoic gaze. Isang titig na steady, hindi galit, hindi takot. At kapag kalmado ang tingin mo, nawawala ang power ng provocation. Kaibigan, ang kalmado ay hindi kahinaan. Ito ang disiplina, ito ang lakas, ito ang tunay na sandata ng mga panalo. Number 4, life isn't fair, so what? Kung tutuusin, hindi talaga pantay ang buhay. Kahit gaano ka kasipag, gaano ka kabait, o gaano ka nagsakripisyo, minsan ang mas kaunti ang effort, sila pa ang nauuna. Ang mas malakas ang koneksyon, sila pa ang nabibigyan ng oportunidad. At ikaw na todo bigay, parang naiwan. Oo, unfair. Pero tanong, may magagawa ka ba para baguhin yon? Malamang wala. Ang pwede mong baguhin, kung paano ka tutugon. Isipin mo si Marta, mahigit 10 taon siyang admin assistant, responsible, maaga laging pumapasok, halos alam lahat ng sistema. Nang may bakanteng posisyon, siya ang pinaka-qualified. Pero ibinigay sa bago, 6 na buwan pa lang sa kumpanya dahil kamag-anak ng boss. Sakit, di ba? Pwede siyang magwala, magreklamo, magkulong sa bahay. Pero hindi. Tinanggap niya. Hindi ibig sabihin sumuko siya, kundi inisip niya, kung dito hindi ako binigyan ng halaga, lilipat ako sa lugar na kaya akong pahalagahan. At doon nagsimulang magbukas ang mas magandang oportunidad para sa kanya. Sabi ni Epictetus, huwag mong pilitin na mangyari ang lahat ayon sa kagustuhan mo. Sa halip, matutong gustuhin ang mga nangyayari ayon sa takbo ng buhay, doon mo matatagpuan ang tunay na kapayapaan. Parang ulan, pwede kang magreklamo ng magreklamo, pero mababasa ka pa rin, o pwede kang magpayong at magpatuloy. Kaya challenge ko sa'yo, subukan mo kahit isang araw na huwag magreklamo. Kahit traffic, init o ugali ng boss mo. Obserbahan lang, tanggapin, at ituon ang lakas sa mga bagay na kaya mong kontrolin. Sa dulo, hindi fairness ang magbibigay sa'yo ng kapayapaan. Acceptance at action ang magdadala ng tunay na lakas. Number 5, losing control is your choice. Isipin mong nakapila ka sa supermarket. Relax ka lang, hawak ang basket. Biglang may isang tao na walang pasintabi, dumiretso sa unahan. Tumingin pa sa'yo na parang wala kang karapatan. Anong gagawin mo? Sisigaw? Magagalit buong araw? O hihinga ka, tatahimik, at pipiliing huwag sirain ang mood mo?
Ayon sa isang pag-aaral ng Yale University, kapag naniniwala ang tao na kaya niyang kontrolin ang emosyon niya, mas kalmado siya sa oras ng stress. Hindi ito superpower, desisyon ito. Walang kahit sinong tao ang may kapangyarihang agawin ang kapayapaan mo, maliban na lang kung ibibigay mo. Sabi nga ni Epictetus, hindi sapat na mainsulto ka. Kailangan mo ring maniwala na nainsulto ka. Ibig sabihin, hindi mismong insulto, hindi ang ngiti ng taong nanlamang, kundi ang pagbibigay makahulugang ginagawa natin sa isip ang nakakasakit. Kaya paano? Gumamit ng emotional airplane mode. Parang phone na pinipindot mo para tumahimik lahat ng notification. Ganon din sa isip. Kapag may nag-trigger, imagine mo na pinindot mo ang invisible button. Pause. Tahimik. Ikaw ang pipili kung sasagot o maglalakad palayo. Isa pang tanong na makakatulong. Gusto ko ba talagang ibigay sa taong ito ang kontrol sa mood ko? Sa sandaling itanong mo yan, mas nagiging malinaw kung sulit ba ang reaction mo. Kung bawat maliit na bagay pinapatulan natin, parang nakatira tayo sa loob ng bulkan. Lagi na lang sasabog. Pero hindi tayo nandito para mag-react. Nandito tayo para mag-grow. Kaibigan, ang pagkawala ng kontrol ay hindi automatic. Desisyon yan. At sa bawat sitwasyon, ikaw ang may kapangyarihang pumili kung sino ang may hawak ng emosyon mo. Number 6. Connect with your body and calm your mind. Isipin mo, nasa kusina ka. Nag-iingay ang rice cooker, sunod-sunod ang notifications sa phone, may batang sumisigaw, at biglang pumasok pa ang email ng boss mo. Wala namang malaking nangyari, pero pakiramdam mo para kang bulkan na malapit ng sumabog. Ang totoo, minsan hindi sa isip nagsisimula ang gulo, nasa katawan. Kapag mabilis ang paghinga mo, naninigas ang dibdib at pinapawisan ka, automatic na iniisip ng utak, may panganib. Kaya kahit wala namang leon sa harap mo, panic mode na agad. Pero may reset button. Simple lang, gumalaw. Ayon sa isang pag-aaral sa Lancet Psychiatry, ang mga taong regular na gumagalaw o nag-eehersisyo ay 43% na mas mababa ang chance makaranas ng matinding stress. Malaki yon. Ibig sabihin, minsan hindi mo kailangan ng mas maraming pag-iisip, kailangan mo lang bumalik sa katawan mo. Sabi ni Seneca, ang paglalakad ay nakakatulong para luminaw ang isip. At hanggang ngayon, totoo pa rin. Kaya kung ramdam mong nagiging bagyo ang loob mo, tumayo ka at maglakad kahit ilang minuto lang. Pwede ring gawin ang shaking. Galawin mo ang braso, leeg, paa, parang inaalis mo ang stress sa katawan. Oo, parang katawa-tawa, pero pagkatapos ramdam mong parang natanggal ang bigat. At kung wala kang oras, stretch lang.
Tulad ng pusa pagising, hinihila ang katawan, humihikab, ginagalaw lahat ng muscles. Sa loob ng 2 minuto, mas magaan na ang pakiramdam mo. Kaya tandaan, kapag magulo ang isip mo, huwag kang maupo lang at lunurin ang sarili sa pag-aalala. Tumayo ka, gumalaw, huminga. Minsan, ang katahimikan na hinahanap ng isip mo ay nagsisimula sa isang simpleng hakbang ng katawan mo. Number 7. Calm is always an option. Naranasan mo na ba yung parang walang dahilan pero biglang kinakabahan ka? Maayos naman ang araw mo, tapos may pumasok na thought, parang may nakalimutan ako. Baka may masamang mangyari. Mula sa kapayapaan, bigla kang binalot ng takot. Maraming tao ang naniniwala na ang kalmado ay bonus lang kapag okay ang lahat. Walang traffic, hindi bad mood si boss, o walang nakikipag-away sa'yo. Pero paano kung baliktarin natin? Paano kung ang kalmado ay hindi regalo ng mundo, kundi desisyon mo? Sabi ni Seneca, kung mas malaki ang kapangyarihan ng isang bagay sa'yo, mas mahina ka sa harap nito. Kaya kung ang traffic, boss, o mood ng ibang tao ang may hawak ng emosyon mo, sino ba talaga ang may control? Hindi ikaw. Kaya anong gagawin? Una, gumawa ka ng emotional plan B. Ibig sabihin, bago pa dumating ang tension, nakapag-decide ka na kung paano ka tutugon. Halimbawa, kung may magtaas ng boses sa'yo, alam mo na, hihinga ka muna bago sumagot. Pangalawa, gumawa ka ng sarili mong calm zone. Hindi kailangan fancy. Pwede itong simpleng playlist ng calming songs, paglalakad sa labas, pagbabasa, o pagsusulat. Basta ito ang balik-balikan mo kapag masyadong maingay ang mundo. At panghuli, gumamit ng isang linya na pwedeng mong ulit-ulitin. Pwede ba akong maging parte ng problema o parte ng solusyon? Doon mo makikita na ang kapayapaan ay choice na ginagawa mo sa mismong sandali. Kaibigan, huwag mong hintayin na mag-behave ang mundo bago ka kumalma. Ang kalmado, laging nasa kamay mo. Piliin mo lang. Number 8. You are not what happens to you. May mga bagay na hindi mo pinili, pagkatalo, pagkabigo, pagkakanulo ng taong pinagkatiwalaan mo, o pagkawala ng trabaho. Ang sakit, totoo. Pero tandaan, hindi ito ang nagdi-define sa'yo. Ang nagdi-define ay kung ano ang gagawin mo pagkatapos. Halimbawa, si Brian Brianator, ipinanganak siyang may matinding kondisyon, spina bifida at degenerative muscle atrophy, wheelchair mula pagkabata. Sa mata ng iba, limitado ang buhay niya, pero hindi siya pumayag na iyon lang ang kwento niya. Imbes na magkulong, pinili niyang lumaban gamit kung ano ang meron siya. Nagbukas siya ng TikTok, gumawa ng videos, hindi para kaawaan, kundi para magpatawa at magbigay inspirasyon. Milyon ang sumuporta at kalaunan, napasok pa siya sa mundo ng pelikula. Nominado pa bilang Best New Actor. Kung tutuusin, hindi niya pinili ang katawan niya, pero pinili niya ang tugon niya. At doon siya nanalo.
Sabi ni Epictetus, hindi mo mapipili ang mga pangyayari, pero mapipili mo kung paano ka tutugon at yun ang bumabaligtad ng lahat. Isipin mo, kung lahat ng pagkatalo o betrayal ay tatanggapin mo bilang katapusan, sigurado matagal ka nang talunan. Pero kung gagamitin mo silang tulay para matuto, magbago, at mas tumibay, doon ka magiging tunay na panalo. Subukan mo ito. Kapag may hindi magandang nangyari, kumuha ng papel at isulat ang tatlong pwedeng gawin. Kahit simple lang. Ang mismong aksyon ng paghahanap ng solusyon ay naglalabas sa iyo mula sa pagiging biktima tungo sa pagiging aktor ng sarili mong buhay. Kaibigan, hindi ka ang sakit, hindi ka ang pagkatalo, hindi ka ang kawalan. Ikaw ay ang ginagawa mo pagkatapos ng lahat ng iyon. Number 9. Learn to breathe and you'll master your mind. Alam mo ba na ang paraan ng paghinga mo ay pwedeng maging linya sa pagitan ng panic at kapayapaan? Oo, simpleng paghinga. Ginagawa natin araw-araw, libu-libong beses, pero halos hindi natin pinapansin. Sabi ni Patrick McKeown, isa sa mga eksperto sa breathing science, karamihan sa atin ay mali ang paghinga. Mababaw, mabilis. Ang resulta, naa-activate ang sympathetic nervous system. Parang laging may leon sa tabi mo. Kaya kahit simpleng email lang ng boss or awkward na usapan, pakiramdam mo life or death situation. Kapag ganyan, ang isip mabilis tumakbo, overthinking, at exaggerated lahat ng problema. Pero kapag kontrolado mo ang paghinga mo, nakukuha mo ring kontrolin ang isip mo. Kaya simple lang, bago ka sumagot, huminga. Sabi nga ng Stoic na si Marcus Aurelius, kung may bagay na nakakaistorbo sa'yo, hindi iyon ang bagay mismo, kundi ang paghusga mo rito. At kaya mong baguhin ang paghusga anumang oras at pinakamabilis na paraan para baguhin ang husga mo, huminga ng tama. May teknik na ginagamit ang mga psychologist, 4-7-8 method. Inhale ng 4 na segundo, hold ng 7 segundo, exhale ng 8 segundo, dahan-dahan, ulitin 4 na beses. Parang pinapatay mo ang apoy mula sa loob. Relax ang katawan, humuhupa ang isip. At kung nasa init ka ng argumento, mag-pause, huminga, at sumagot ng mabagal. Ang taong hindi nagmamadali, siya ang may respeto at kontrol sa kwarto. Kaibigan, huwag mong hayaang itapon ka ng isip mo kung saan-saan. Ang kalmado, nagsisimula sa hininga. At kung kaya mong kontrolin ang hininga mo, kaya mo ring kontrolin ang buhay mo. Number 10. Don't obsess over the past or the future. Isipin mong nagmamaneho ka, pero ang tinititigan mo lang ay rear view mirror o kaya'y nakatutok ka lang sa GPS. Ano ang mangyayari? Malamang mabangga ka o tuluyang maligaw. Ganyan kapag sobrang nakakulong ka sa nakaraan o sa hinaharap. Kung puro sana pala o paano kung, hindi ka na nakaka-focus sa tanging totoo, ang ngayon. Sabi ni Marcus Aurelius, ang tao ay nabubuhay lang sa kasalukuyan. Ang nakaraan ay tapos na at ang hinaharap ay hindi pa dumarating.
Kung ang isang emperador na may pasan ang buong Roma ay naiintindihan ito, paano pa kaya tayo? Ang problema, ang isip natin mahilig mag-loop. Paano kung pumalpak ako? Paano kung mangyari ulit? Anxiety. O kaya, sana hindi ko sinabi yon. Sana iba ang pinili ko. Regret. At habang paikot-ikot ka sa dalawang direksyong yan, ang kasalukuyan, ang tanging may saysay, lumilipas lang. Kaya anong gagawin? Una, mental anchor, magdala ng maliit na bagay, barya, pulseras, o bato. Kapag lumilipad ang isip mo, hawakan mo ito. Paalala na, nandito ako. Ngayon. Pangalawa, 1 minute reset. Tumigil, makinig sa paligid. Damhin ang hininga mo. Tumutok lang sa isang minuto ng kasalukuyan. Pangatlo, tanungin ang sarili, ano ang pwede kong gawin ngayon? Hindi bukas, hindi kahapon, ngayon. Dahil kahit anong regret o worry, walang silbi kung hindi ka kikilos sa kasalukuyan. Kaibigan, huwag mong hayaang dalhin ka ng isip sa mga daan na wala namang pupuntahan. Ang tunay na kapayapaan ay laging nakatira sa ngayon. At kung kaya mong bumalik dito, dito mo rin makikita ang tunay na lakas. Number 11. Use your hands and clear your head. Kailan ka huling gumawa gamit ang kamay mo? Hindi typing sa phone, hindi click sa computer, kundi totoong paggawa. Pagluluto, pagguhit, pag-aayos ng gamit sa bahay, o kahit simpleng pagsusulat. Ngayon kasi, puro isip tayo. Notifications dito, deadlines doon, overthinking buong araw. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit parang palaging gulo ang utak. Pero heto ang sikreto. Para patahimikin ang isip, minsan kailangan mong gumamit ng kamay. Sabi ni Epictetus, huwag mo lang ipaliwanag ang iyong pilosopiya, isabuhay mo ito. At madalas, ang pagsasabuhay ay nasa simpleng gawa. Kapag may ginagawa kang physical, literal na inilalabas mo ang isip sa loop ng worry at ini-immerse mo sa ngayon. Psychologists call it flow state. Yung oras na nawawala, tahimik ang isip at ang tanging mahalaga ay ang mismong ginagawa mo. Alam mo kung saan ito madalas nangyayari. Sa mga simpleng bagay, pagluluto, pagguhit, pagkukumpuni, o kahit pagdoodle lang. Kahit noong panahon ng digmaan, ginagamit ito ng mga sundalo. Sa gitna ng chaos, marami sa kanila ang nag-uukit ng kahoy, nagtatahi, o nag-aayos ng gamit. Hindi para magpalipas oras lang, kundi para manatiling matino sa gitna ng gulo. Pwede mo ring subukan ang paper therapy, kumuha ng papel at doodle habang may music. O clay exercise, iporma, pigain, igulong ang luwad, parang bata ulit. Kahit simpleng chopping ng gulay o pagmamasa ng tinapay, pwedeng maging reset button. Kaibigan, huwag mong hayaan na puro isip lang ang gumagana. Kapag magulo ang ulo, kumilos gamit ang kamay. Dahil minsan, ang hinahanap mong katahimikan ay nasa mismong simpleng gawa ng iyong katawan.
Kaibigan, ang training ng isip para manatiling kalmado ay hindi isang gabi lang natatapos. Isa itong journey, isang desisyon na inuulit araw-araw. Sa bawat pagkakataong pipiliin mong hindi mag-react agad sa galit, sa bawat sandaling pipiliin mong huwag magpadala sa takot, at sa bawat oras na mananatili kang matatag sa gitna ng kaguluhan, doon mo pinapalakas ang isip mo. Doon mo pinapatunayan na hindi ka alipin ng emosyon mo, kundi ikaw ang may hawak ng manibela. Sabi nga ng mga Stoic, ang tunay na kalayaan ay hindi nakukuha sa labas, kundi sa loob. Dahil kapag kalmado ka, kahit gaano kagulo ang mundo, may kapangyarihan ka pa ring mamili. At yon ang nagtatakda kung anong klaseng buhay ang mabubuo mo. Isang buhay na hindi nakatali sa galit, stress o takot, kundi nakasentro sa kapayapaan. Kaya kung umabot ka hanggang dito, gusto kong marinig mula sa'yo. I-comment mo sa baba ang linyang ito: "I choose to live in calm." Para alam kong kasama ka sa mga tunay na Stoic warriors na handang i-practice ang disiplina ng isip. At syempre, huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa mga taong kailangan ng kalmadong paalala, at i-subscribe ang channel na ito. Pindutin mo na rin ang notification bell para hindi ka mahuli sa mga susunod na content na magtuturo sa'yo kung paano mas maging matatag, mas maging disiplinado, at mas maging payapa. Sa huli, tandaan mo, ang kalmado ay choice. At sa bawat pagpili mo nito, mas pinipili mo rin ang kalayaan. Hanggang sa muli, ingat ka, manatiling matatag, at patuloy na yakapin ang iyong inner stoic.